Ang kamuti po kasi, kaya ay kamuting baging or the other one is kasaba, kamuting kahoy. Mas ideal po yan na itinatanim sa buhaghag na lupa. Kasi nga po, hello, hello, hello. Samahan niyo po si Garden Buddy dito sa ating farm, Tambayan iti Sirog ti Mangga. I-vlog ko lang po ito, no? Ayan. Uh, preflex ko na rin yung patola o yung sa amin sa Ilocano, bilidan. Pitas po dito. Mamaya, iluluto po namin ito. Ayan, dito po tayo. Dito po tayo. So, meron pala ako dito mga uh, nyog. Ito po yung mga maliliit ang bunga. And shout out kay Sir Carlito Agbing kasi nagdagdag kami kahapon ng tatlo. Uh, that is makapuno na nyog.
Nakapuno.
Yan. Meron tayo dito ng ano, uh, fifteen piraso maliban po yung isang part doon. Then i-flex ko po muna. Andun na po yung mga unti-unti ng ano, naiipon yung lahat ng saging doon sa area na yan. Kasi gusto ko po kasi ano lang by grouping eh. Then dito naman, ito naman yung may mga langka sa part na yan. Okay? Pagkatapos doon sa part na yon, yung mga kasoy, which is nalinisan na po sa ilalim, no?
Kasoy.
Kasi nga, ang tendency po niyan, pag hindi nalilinisan, possible na akyatin ng ahas. Nakakatakot. For safety na lang din. Then, yung sa mga uh, avocado. Okay? Ito po, ang tawag po dito sa amin, uh, hindi ko lang alam kung sa inyo, ginagamit nyo rin, rosel. Ginagamit po ito na ano, uh, tawag dito, pangsigang yung dahon po niyan. Yan. So ito yung pong kamote, kamuting baging, no? Uh, sweet, sweet potato na kung tawagin. Pero ito, particular, ube. Kasi nga, uh, yung kulay nung tangkay at saka nung dahon. Uh, nagtanim po dito yung aking pinsan na si Annalyn at saka yung sa aking bayo na si uh, Kuya Edward, no? Shout out dyan. O, ito na yung kamuting tinanim ninyo. Yan.
Buhay na buhay.
Buhay na buhay. Ang kamuti po kasi, kaya ay kamuting baging or the other one is kasaba, kamuting kahoy. Mas ideal po yan na itinatanim sa buhaghag na lupa. Kasi nga po, walang pagpigil, hindi, hindi, walang pagpigil doon sa laman para lumaki. What happened, dito po kasi sa Zambales, noong pumutok yung Pinatubo, Uh, nagkaroon kasi ng buhangin. Kaya yung dating topsoil or yung garden soil na mix up with buhangin, kaya medyo naging buhaghag. Yun lang naman. Uh, ito, nasa three months po yung ano dito ha, uh, tag dito, bago nyo i-harvest. Ang as per interview dun sa mga, siyempre dito yung mga sanay na rin, kapag lumampas po ng three months, madalas uh, hindi po maganda. Oo, lumalaki yung laman. But then, nagkakaroon po ng ulalo bang tawag doon? Ulalo? Parang nasisira na. So, hindi na siya ano na kainin.
Nabubutas.
Kaya kung kayo po ay lagi nang nagtatanim ng ganito, uh, dapat monitor ninyo mula sa pagtanim hanggang sa pag-harvest. And usually, nasa three months lang po yon. May mga part po doon, <coughs> for now, hindi pa matamnan. Ay, kasi nga po, pag inani itong kamote, dadaanan ng ano po yun eh, ng, ng kalabaw.
Dadamay. Kalabaw.
Aararuhin po kasi yan. So magtatanim po dyan additional na puno ng rambutan, though meron na rin tayo dito. Meron, maliban dun sa sinabi ko kanina, meron na rin guyabano doon. At the same time, may mga pinya din pala, eh, no? Yan, tsaka sa mga saging. Ang advice lang po ni Garden Buddy, katulad ng sinasabi ni Sir Carlito Agbing, which is, which is totoo naman, uh, kung may mga lupa po kayo na pwedeng tamnan <clears throat> ng fruit-bearing trees sa mga panahon na katulad ngayon na umuulan, ito po yung the best time na uh, wag nyo nang patagalin, umpisahan nyo na pong magtanim. Kasi uh, doon sa five years na aantayin madalas bago ito mamunga, uh, hindi nyo namamalayan na isang araw ay nag-harvest na pala kayo. So, yun lang naman po. Uh, sa mga hindi pa po nakasubs- nakapag-subscribe, subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Ayan po yung pangalan, Gaylord, Your Garden Buddy. Bye-bye!